Isinagawa ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa pamamagitan ng Provincial Health Office ang Surgical Caravan sa Gabaldon Medicare and Community Hospital kung saan nagbigay ng libreng operasyon. Umabot sa seventeen minor surgical procedures ang naisagawa ng mga chief of hospitals at surgeons mula sa iba't ibang hospitals ng probinsya. Ayon kay Senior Medical Officer three Rhoda Francia, nasa twenty patients ang nagpakonsulta, ngunit ang ilan ay kinakailangang i-refer sa mas malalaking hospital dahil komplikado ang kanilang kondisyon.
Po, ang Medicare po kasi is uh, we are categorized as infirmary, is infirmary hospitals po. Kumbaga, parang mga minor cases lang po ang kinikater natin. Kung mga complicated cases na po, usually kin, uh, nire-refer po natin sila sa mas malalaking hospital kasi nandun po yung mga gamit na hindi po uh, laan para dito sa ating ano, setup po.
Karamihan sa isinagawang operasyon ay pagtanggal ng lymphoma at cystic nodules. Layunin ng surgical caravan na mailapit ang serbisyong medikal sa mga mamamayan at maiwasan ang pagdagsa ng pasyente sa malalaking hospital.
Napakalaking tulong po ng initiative ng ating uh, uh, pama, uh, pamahalaang panlalawigan kasi kumbaga tayo na ang, sila na ang nag-reach out sa ating community para maisagawa yung mga procedures na kadalasan eh ipinipila pa po natin sa malalaking hospital po.
Isa sa mga pasyente si Roneta Camacho na twenty years nang may lymphoma. Anya, bagamat hindi ito delikado, labis na siyang naiirita kaya laking pasasalamat niya sa programang ito ng pamahalaang panlalawigan.
Nako, nagpapasalamat po ako sobra-sobra kay Gob Umali doon sa mga ganitong project niya.
Ganon din ang kwento ni Marlon Sodario na may bukol sa likod sa loob ng dalawang dekada. Dati na aniya itong ipinakonsulta sa private hospital, ngunit hindi kinaya ang mataas na bayarin, kaya hindi niya na ipagpatuloy ang operasyon. Kaya malaking tulong anya ang libreng surgical mission dahil ang pera na sana'y pambayad sa opera ay magagamit niya sa ibang gastusin.
Para po kay Governor Umali, ah, marami pong salamat sa inyo, sa inyong team po na nagbibigay po ng mga libreng ah, mission, ah, tumutulong sa aming mga walang panggastos para sa sa pagpapa-opera. Ah, nagpapasalamat po kami dahil napakalaking tulong po sa aming mga mahihirap ang mga gantong mga gantong ah, mission po na inyo pong pinagkakaloob sa amin.
Patuloy na isasagawa ang ganitong libreng operasyon sa iba't ibang hospital sa ilalim ng pamahalaang panlalawigan upang mas marami pang pasyente ang maging benepisyaryo ng programang ito. Kasama sina Jerome Tiquia at Ismael Supetran, ako po si Carmel Joy Miguel, nag-uulat.